At sa tatlo talaga, no? Ito, kay Angkas lang talaga to? Kay Angkas lang talaga to? Kay Move It?
Magkano to, sir?
Ano, no?
<clears throat> Content natin siya, idol. At sa tatlo talaga, no? Ito, kay Angkas lang talaga to? Kay Angkas lang talaga to? Kay Move It?
Magkano to, sir?
Ano, no?
Ha? Magkano?
Wag, wag kang alok na, wag kang bigay ng bigay ng shower cap, no?
seventy-five.
Kasi limang araw lang.
Oo.
Pero twenty pasahero isang araw.
Itong pink.
Pare-parehas seventy-five yan, one hundred lahat.
Pero kay ano, kay Food Panda. <laughs>
Kaya mo mag, ano, may shower cap kayo. Bigyan, no?
Bili na, ma'am, sa, dito sa inyo eh. Ito dapat sa inyo. <laughs>
Ayoko niya masyadong makulay.
Kay Pula dahil kay Move It lang yun, oh. <laughs>
Sisingilin ko sila piso isa.
Oo. Alam mo yung manghihingi sila tapos tatapon din, hindi na lang i ano.
Bayaran nila to kahit tres isa.
<laughs> Yan yung ano eh. Yung yung fifty na lang manghihingi tapos papakita pa sa'yo tatapon ganyan, no. <laughs>
Oo. Eh, tsaka pagtitipid mo rin yun eh.
Oh.
Pero mo, twenty pasahero, kung lahat, abot ka ng abot ng shower cap, limang araw lang yung shower cap mo.
Oo.
Kasi twenty, two, four, six, eight, o limang araw lang.
Kaya nga.
Bili ka na naman, seventy-five na naman, di ba? Kaya mo na lang manghingi. Eh, shower cap kayo, ah? Meron po. Kaya. Yung iba naman, di nanghihingi. Okay lang, gusto ganun, sa kulog lang.
Oo, hindi. Sabi, okay lang kuya. Yung yung iba, yung iba kasi ganyan yung ganyan yung suot eh. Amuyin muna eh.
Oo, inaamoy, oh.
<laughs>
Pero, pag ano, maalam mo na, manghihingi.
Ayo, ma yung maarte.
Shower cap kayo.
Yung iba kasi ganyan na lang. Yung isa pag, pag ganyan eh. Hinahagod eh. <laughs> Magkano to, bossing? Ah, seventy-five.
seventy-five.
Oo.
Mura, no?
Ito yung ano rin, yung manipis talaga siya.
Oo. Maganda yan.
Oo.
Meron ako niyan eh, kulay pink.
Maganda yung ganitong tela eh na.
Pinapagpag ko lang gano'n.
Oo.
Tapos pwede na uling gamitin ng pasahero.
Oh, mga idol, ah, bili na kayo dito sa ano, tapat ng S M North.
Hindi, binibigay ni Angkas yung tigbe twenty, mas manipis yun eh, parang plastic yun.
Ha? Oo, wala. Ma, maganon mo nga lang eh.
Oo, butas ka agad. Ito hindi, matibay.
Maganda yung ano yan. Parang yung pinakatela niya.